Laban. baril eh. The safe zone is collapsing. mm -hmm. Low bat. Kaya pala naglalag ako. Yeah, yeah. Watch out, canine unit incoming. Mm -hmm. Chick, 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 chick. Exploration yeah. begins. You sa noy sige ay pan na talaga ay ayan. Ano? ay yan hmm, Masuka. Oh, ba? ka habang. mamasuka na nga ako. Bukaw muna sa taas. Asin, talabang, kalaban. Asin, kalaban. Asin, talabang, talabang Ay meron nga. Wala pa ng bar baril. yun yun may baril. Ay, si sir. Wala na, di na tayo manalo nito. Patay na si sir. Ayun, ayun Ay, buo, buo Oy, naglag, ako. Oh, naglag ako Naglag Alam, naglag ako, ako min Sayang Naglag pa naman sa Buti oh, na lang, di ako niya binaril Naglag pa naman ako Exploration begins. Exploration begins. Tapos na ang dami pala. Paano kaya lusutan niyan? Mamaya babalikan ko kayo. GG ah. Ay, silip. Silip silip muna ang dami. Watch out. K9 unit incoming. Nasa labas lang kayo. Kayang nakapatay kinang unit. Sakay <laughs> ako sa puno. <K> <laughs> K9 unit na <coughs> uh -huh. Ayun may, may arsenal no eh Ano ko muna Watch out K9 unit incoming To right Exploration begins. <laughs> Chip terminal is almost ready. <laughs> the, <weapon>. <laughs> <laughs> <not> the, <laughs> the safe zone is collapsing. mhm, mm low Lobat. Kaya pala naglalagaw. Ilang lalo na tayo. Yeah. Watch out. K9 unit incoming. Mm. check, check, check. Wala, wala isang daang balak posible <coughs> exploration begins get the dog tags ubos na pala yung ano Bilon. airdrop incoming. tago tago na lang tayo tago tago Eh, abang tayo dito sa tulay oh. Posible ko lang dadaan dito. Dog tags successfully. Your teammate will return 51. to the battle when the next revive flight arrives. mm airdrops -hmm. mm -hmm. <laughs> <Ayun. laughs> so pa, air has been delivered.

Changing back. Nawala na takot. Kapunta sa win. Yeah, Kapunta hmm. sa win. Tumikit kan papala ko do no? uh, Uy. Buhay pa pala 'yon sir. Ulat ako ah eh exploration begins yes. Air pa ah. yes. hmm. hmm. parang binanatan ni Ah, oh, ubos ah. Pahingin bala sir, pahingin bala. <laughs> wala na mga bala. Break. Hmm. Break. Para, para dumami yung aso. Eh, wait lang Kailangan ko na pa ng bala. Ala, bakit hindi na siya nag-uutulot? Hindi na, hindi mo nakiinubos ni Sir Yan lahat. Exploration begins. Layo pala niyan. <coughs> Marami na pang pangkalaban no eh. Sige, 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 dali. Oh, go, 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 go. Ay, ikis, kundi natamaan. Ay, hayop. Ay, isang dang bala to. Mm, isang so... dang bala yan. <laughs> <laughs> isang dang bala yan eh. Airdrop has been delivered. mission begins. Ay, tayo naman <laughs> Ay, kayo. Kanina ko na binabaril yun, dinatamaan. Yung din habang <laughs> sumasakay ko, binabaril ko na. Uy, na tinatracker tayo ah. Okay, bawian natin ang tracker din. Mm hmm. Saan kayo ibagsak yung arsenal niya? Ayun, mm -hmm. Eh, pabagsak pa pa lang. Hindi pa nakabagsak. The airdrop is coming. Pabagsak pa lang yung... Enemy eliminated. Ay, naiglo amin yan na. ah. Exploration begins.

Half of the teams are eliminated Aku may tangke May tangke, may tangke Ay, kung mabatuhin niya. Yun. Yung tanki na yun. Airdrop is coming. Airdrop has been delivered. Ay, eh, pusa! Nagbusa pa ng bala! Wala akong magkakakalimutang kalaban. Eh puso! Tama! Tapos silang Ayun pa, dalawa pa. Ayan, sa may gilid ng konti. Ayan, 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 ayan. Yun, barilin mo lang yung ano mo no, yan dun. Niligtas. Oh, ka na, dinanan ka. Dinanan ka. <laughs> <laughs> Sablay ah. Sablay ah. Number four. Airdrop is coming. Ka kasunod na pala patay natin sir. Oh, last game, last game. Lubat na ako. Kaya pa kaya ito. Exploration begins. Airdrop has been delivered. Exploration begins. <laughs> On-chip terminal is almost ready. The safe zone is collapsing. The airdrop is coming. Last five teams. The airdrop has been delivered. Exploration begins. no <laughs>